Okay guys, so malakas po ang buhos ng ulan. Doon tayo pumasok sa may NLEX Mindanao Avenue. Then susubukan natin dumaan doon sa Mindanao Avenue Extension Project na kung saan bahagi po ang ating departamento sa pagtulong sa DPWH at ang ating LGU na mabuksan na at madaanan na ng mga batang kangkalo na magmumula sa Quezon City papuntang Caloocan, ang labas niya Vista Verde na. Guys, oh, kapag kumanan ka, dadaan ka sa mga factory. So, dahil puro truck ang dumadaan dyan, so maski anong ayos dyan, talagang malubak. So ito yon. Kung tayo dumiretso, ito yung for light vehicles. Itong Mindanao Avenue Extension Project natin. Katuwang ang ating LGU, kay Mayor Along Malapitan, saka yung ano, saka yung mga national agencies. Ano yun guys? Yan, for light vehicles lang, mga kotse, SUV, motor. Pero siyempre, bawal pa yung mga truck. Dito tayo. Ang ating mga tinulungan ng mga informal settler families dyan. Yan. So, shout out sa ating Team Haro. So, ito na yun, nadaanan na for light vehicles. Very good. So, ito yung Mindanao Avenue Extension Project na nagko-connect sa boundaries ng Quezon City saka ng Caloocan and vice versa. From Caloocan to Quezon City. Yan, bigayan lang ganito. Yan. Ang ating labas nito guys, Vista Verde na. Dahil traffic doon sa kabila, ating dinadaanan, tsaka baha, may bahay pa rin. Ingat dahil yung mga nakamotor, madulas sa kalsada. Ang ating labas ay General Luis Street. Part pa ng Caloocan. Kasi ano ba guys, itong lugar na ito, ito yung boundary na naghihiwalay sa Caloocan tsaka sa Quezon City. Ito po, pag kumanan kayo dyan, going yan to Novaliches Bayan. Kakaliwa tayo dito. Yan. Ito na yung going sa ano, boundary ng Caloocan. So pag kumanan ka doon guys, QC na rin yan. Ito, actually QC pa ito. Pero mag-boundary ito pagdating doon sa may Vista Verde. Dito, pagtawid doon sa extension project, wala pang 2 minuto. So pag diretso niyo yan guys, Palintayan, going naman to Valenzuela. So ito na, Vista Verde. Part na po ito ng Caloocan. Real na yung Caloocan.
Okay. Yan lang. Very good. Salute sa ating Mayor Along Malapitan. Another ano, proyektong kapaki-pakinabang. Right, safe.